Sa halos isang taong pagtatrabaho ng 30 anyos na si Arvin bilang isang traffic aide sa lungsod ng Baguio, malaking hamon raw para sa kanyang trabaho ang mainit na panahon, lalo pat araw-araw silang nakabilad sa init.
So far, na-enjoy ko, pero ayun nga, sa init ng panahon, kailangan talaga magpahinga kasi medyo nababad ako, 30 minutes lang, nahihilo na tayo eh.
Para hindi masyadong mababad sa init, nagsasalitan sila ng kanyang kasama.
Inom ng tubig para hindi tayo ma-heat stroke. Lalo yung mga kasama natin ngayon, naka-black pa sila, talaga ma-absorb yung init. Yun po, sobrang init, kaya kailangan po talaga is more water.
Bagamat summer capital ang Baguio dahil sa malamig nitong temperatura, ramdam na rin ang pag-init ng panahon sa lungsod. Noong ika-19 ng Abril, naitala ang pinakamainit na heat index sa lungsod ngayong taon. Ito'y pumalo sa 28.2 degrees Celsius. Nalalayo ito sa 19 hanggang 20 degrees Celsius na kadalasang heat index na nararanasan sa lungsod ng Baguio.
Hottest temperature natin yung time is nagre-range siya ng 11 to 2 o 11 to 3. So diyan yung kan ano, yung pinakamatataas nating temperatura. Pagdating sa gabi, eh, bababa na siya.
Pero kung ang iba naiinitan sa temperaturang ito, malamig pa rin daw ito sa ilang turista gaya na lamang ng pamilya nila Giselle na mula pa sa Bulacan.
Ang sarap po kasi malamig talaga. Kahit summer siya talaga, malamig.
<laughs> Sa lagay na to, ma'am, malamig na to?
Oo, malamig.
Pero babala ng PAGASA, posibleng pumalo pa raw sa 31 degrees Celsius ang heat index sa lungsod sa mga susunod na linggo.
May possibility pa rin kasi nasa kwan tayo, ano, nasa dry season tayo. So kasi pero hindi siya ganong kan tataas ng kan ano, dahil lang nung last year nga mayroon tayong 28.6 degrees Celsius yung last year yon. And right now 28.2 pa lang yung na-record natin. And of course, there is still a possibility na ito ay pwede ring tumaas pa.
Sa kabila nito, asahan pa rin daw ang paminsan-minsang buhos ng ulan na dala ng easterlies.
Pag may mga easterlies tayo na weather system, may mga isolated rain shower tayo, dulot yan ng mga localized thunderstorm. So, yan nga yung forecast natin, ano, may mga isolated rain showers and thunderstorm tayo dito sa Baguio City because of the easterlies.
Ngayong araw, April 25, umabot sa 25 degrees Celsius ang naitalang heat index sa lungsod. Habang umabot naman sa 42 degrees Celsius ang naitalang heat index sa Echague, Isabela. 43 degrees Celsius naman ang naramdaman sa Bacnotan, La Union, Tuguegarao City, Cagayan, Camiling, Tarlac, San Jose Occidental, Mindoro at Puerto Princesa City, Palawan. 44 degrees Celsius naman ang naramdaman sa Iba, Zambales, Coron, Palawan at Tanauan, Batangas. Pero pinakamainit pa rin sa Dagupan City na may 45 degrees Celsius at inaasahang papalo pa ito sa 46 degrees Celsius pagsapit ng Sabado, April 26. Vanessa Bugtong, RNG News.